Welcome to my YouTube channel. Alam niyo ba na kapag naka-automatic download ang ating mga Google sa mga sites na hindi natin sinasadya, ay nagdudulot ito o nagdadala ito ng malware o virus sa ating mga device, kung saan nako-compromise ang safe and security ng ating mga cellphone at nakakapag-consume pa ito ng space and storage sa ating mga device? Kung gusto nyong malaman kung paano ito maiwasan, sundan nyo lang ang video na ito.
Punta po tayo sa ating mga Google Chrome at buksan po natin ito. I-click po natin ang tatlong dot sa itaas. I-scroll up at pindutin po natin ang settings. I-scroll up at i-click po natin ang site settings. At pagdating po dito ay i-scroll up po natin at hanapin po natin ang automatic downloads. Ito po ang kailangan nating i-turn off para po sa ating safe and security at para po mas makasave tayo ng ating phone storage. Yun lamang po at sana po ay may natutunan at hanggang dito na lang ang aking video at maraming salamat po sa inyong panonood.